Mga kababayan, sa araw na to, ito po yung araw na usapan namin ni Tatay Ernesto Barcelon na ito yung araw na magkikita kami. Kaya ngayon, nandito na kami sa area at nakita na rin namin si Tatay, mga kababayan, andun. Ayan, nakaupo na po siya. So, sakto. Salamat sa iyo, Tatay, kasi pad siya sa usapan. Kaya pupuntahan na natin siya, mga kababayan, at kakausapin si Tatay. Ang sabi ng pamangkin is sa linggo na po matutuloy. So, kausapin natin si Tatay, mga kababayan, kung papayag siya na isama na namin si Tatay na baka mawala na naman to eh. Sa shelter na lang mananatili si Tatay for 3 days. No? So, samahan nyo kami, mga kababayan. Sana sumama si Tatay sa atin. Samahan nyo po kami at diretso tayo sa video. Binalik pa rin niya yung jacket niya. No?
Yung sombrero niya rin.
Pati sombrero binalik pa rin.
Hiningi na yung sombrero niya.
Oh. Hello, Tay! Oh, good morning! Okay, kumusta ka na?
Ito,
Bakit yan pa rin yung jacket na suot mo?
ay, sa gabi ko, di ko hinuhubad to.
Oh, bakit?
Tulog.
Ha?
Pantulog.
Pantulog mo yan.
Oo. Pero may jacket, ang jacket ko ay tatlo yan.
Tatlo.
Oo. Ngayon, di ko naman sinasabay-sabay na isuot dahil madali masira. Kaya, paisa-isa yan.
Oo.
Pagkakwam, siguro, kung ilang time na ito ginagamit ko, palalaba ko na lang.
Oo, pinapalaba mo.
Oo.
Ay, yung jacket na binigay ko, tsaka sombrero, nasaan na?
Andon. Hindi ko kinukuha puti yun.
Saan?
Doon sa kubo, tinitira ko, may andon binigay ko at di mo pwede maggamitin sa ganitong racket eh. Kailangan puti eh.
Bakit?
May kulay, may puti. Andon.
Ba't di mo sinuot? Maganda sana yon. Para malinis. Madumi na kasi yung jacket mo, Tay.
Eh, pwede ko naman i-kuhan yun.
Tapos, Tay, <clears throat> kaya pala, ilang taon ka na, Tay?
70.
70. Kaya pala malakas ka kasi langis ang iniinom mo. Ha? Bakit langis ang iniinom mo?
Hindi, tubig.
Ah, tubig yan? Kala ko langis eh.
Lilinis ko to.
Oh.
Binabara ko ng sabon kasi langis nga yan. Tapos, pagbabad ko ng sabon, di magdamag, kinabukasan, nagpakulo ako ng tubig, nakuan, saka ko gilugol ganon.
Oh. Okay.
Kaya,
Malinis na.
Oo.
Apo siyang gala. Hindi mo pa natatanggal yung ano niya. Paano mo malilinis yan?
Hindi,
Dapat tanggalin mo totally yan. Baka mainom mo yung oil tayo.
hindi.
Maliit lang ang butas.
Ay, siya yun, oh. Hindi ko naman, alam ko naman, malinis na yan.
Malinis na yan.
Oo.
Sigurado ka.
Yeah.
Malalason ka tayo pag nakainom ka ng may langis.
Di na, ah.
Mabuti tayo, tumupad ka sa usapan natin. Mabuti nandito ka kaagad.
Oo, eh, usapan na.
Usapan.
Hindi naman yung kuwan eh. Kaya ano ba?
Kumusta nga pala yung binigay kong pera sa'yo, tay? Anong ginawa mo sa pera?
Huwag mo na po ang kuwan yan. Boss, tuwista ko.
Ha? Ha?
Binilhan ko na nga ng isang, pinasalubungan ko na nga isang 4.
Oh.
Oo, sana.
Sino? Sino pinasalubungan mo isang kwatro?
Yung tropa ko, mga tropa-tropa dyan.
Ay, yung mga tropa-tropa mo. Oh, tapos?
Buti pa nga, hindi ko na sinabi sa kanila eh.
Bakit sinabi mo patay? Sabi ko itago mo yun para may pangkain ka. Ah, ano nangyari sa pera mo?
Nagka-winang-windang.
Nagkawindang-windang. So wala ka ng pera ngayon.
Ah, talagang totally, meron pa naman natitira yung barya oh.
Oh, barya na lang. Ah.
Hindi ko naman inuubos yung pound. Basta ang barya, yan. Kaya lang talagang,
Bakit? Ano nangyari tayo? Pwede ba ikwento mo sa amin? Anong ginawa nila sa pera mo?
binilhan ko na nga isang 4 pasalubong.
Oo. Oo.
Ba't daw isang 4? Eh, buti nga kako, may dala ako sa inyo eh.
Mm-mm.
Trupang ko, eh, sabi ko, isang 4. Umirit pa, hiniritan ko.
Merit pa.
Aba, eh, nung bandang huli, kako hindi na yata magtatama ang pang na kako niyo sa akin yan. Eh, wala na kako. Hindi na eh.
Dalawa kayo nalasing tay. Dalawa kayo nalasing. Siguro nung nalasing kayo, naibili mo na naibili.
Maaari nga ganun.
Parang ganon.
Dahil talab na, eh, hindi mo na alam kung ano nangyayari.
Mm-mm. Kaya napabili na.
Napabili ng pabili.
Uwi tayo sa bahay tayo, doon tayo mag-inom. Kailangan kami rin ang kainuman mo.
Kaya nga, sabi ko, makakadala kayo pa akong
Kaya maganda tayo pagka ano, maganda makapunta ka na doon sa mga pamangkin mo, mga kapatid mo, ano? Kaya lang tayo, may problema tayo. Patingin nga yung message ng pamangkin.
Salamat. Ayan. Ito po, kasi nung nakaraan usapan namin ng kamag-anak is ngayon, magkita-kita, kaya lang may trabaho daw yung kamag-anak at talagang mahigpit na hindi siya makakapunta ngayon. Kaya ngayon kakausapin namin si Tatay Barcelon. Sana magkasundo kami. Tay, sabi po ni Raisa Barcelon, eto siya. Good morning, Sir Daddy Frankie. Nagpaalam po ako sa work ko, kaya lang hindi po ako pinayagan ng amo ko. Kung pwede po ay sa linggo na lang pupuntahan na ang tiyuhin ko. Sabi niya. Hindi daw kasi siya pinayagan ng boss niya. Kaya sa linggo na lang daw. Eh syempre, ngayon ang usapan natin, kaya pinuntahan kita para hindi ka maghintay. So Tay, tingin ka sa akin, Tay. Gusto mo ba doon ka na lang muna sa shelter sa bahay namin? Kasi 3 days, 2 days lang naman eh.
Sarap. Huwag muna. At kausap. Gusto ko makausap muna sila.
Po?
Gusto ko rin makausap yung mga kung ano ba yung kamag-anak kong.
Mga? Gusto muna makausap? O sige, tawagan natin to. Kunin mo yung cellphone ko kung may cellphone number na silang binigay. O, pwede mo kunin. O, kunin mo nga cellphone ko para tawagan.
Morning po.
Magandang umaga po, ma'am. Si Daddy Frankie po ito.
Ay, good morning po, Daddy Frankie.
Ayan. Si Ma'am Raisa ba to?
Opo.
Yes, ma'am. Nabasa ko po yung message ninyo po na kailan po kayo available, ma'am?
Sa linggo po.
Sa linggo. Yes, ma'am.
Opo.
Although usapan natin.
Kasi po hindi po ako pinayagan dito sa trabaho ko.
Oh, pero nandito ako ngayon, ma'am, kasi ito yung araw na usapan namin ni Tatay Ernesto, kaya pinuntahan ko siya para iparating yung message ninyo.
Opo.
At saka kinakausap ko sana siya na para hindi na ako babalik dito is dadalhin ko na sana siya sa shelter para doon na siya mag-stay, para pagdating ng linggo is doon ninyo na lang siya pupuntahan sa shelter. Tay, ay ma'am, kausapin niyo po si Tatay Barcelon. Ay ano, Ernesto. Tay, eto pamangkin mo si Raisa.
Ah, sige po.
Kausapin mo po.
Resa ba yan?
Opo. Sige, magsalita ka, Tay.
Problema. Problema ba ako?
Hello?
Oo.
Hello? Sir Neng, si Isang to.
Oo.
Kumusta?
Ito, mabuti naman.
Susunduin ka sa, ano, sa linggo, Ate Bibe.
Nag-usap na kami ni Ate Bibe. Doon ka na lang kasi tita nag-iisa ka lang.
Titingnan ko, wala kasi akong mood sa gano'n na kung saan ako tumira. Gusto ko may sarili akong tirahan. Dahil mayroon akong kwan.
Doon ka na lang kay, ano, kay Ate Bibe.
Ayoko. Basta
Maluwag doon at saka makakakilos ka ng ano doon. Maayos.
ako na bahala sa sarili ko.
Gusto rin ni Kuya Ponso.
Saka na muna natin pag-usapan yan. Ako na bahala sa sarili ko. Alam ko nang kwan ko.
Eh, paano na yan? Sino mag-aasikaso sa'yo pag ano?
Matanda na ako para masikasuhin pa. Noong nangangailangan ako sa inyo.
Ano? Ihatid ka namin doon sa...
Ayoko, ayoko. Wag mo. Wag. Ako na nakaalam ng kung saan ako dapat. Sorry.
Pupuntahan kita dyan.
Huwag na muna. Pag-isipan ko muna ang mga bagay na. Huwag muna ninyo
Sige, ikaw.
akong pagpapasiyahin ng hindi ko kagustuhan. Yan ang sinasa.
Eh, kami lang nag-aalala sa'yo kasi nag-iisa ka lang.
Kahit naman nag-iisa ko, awa naman ng Diyos eh.
Ang tagal ka na namin hinahanap. Hindi ka nagpaalam sa ano, nung umalis ka.
Pasensya na lang muna.
Hello.
Saka na muna tayo magpan.
Kausapin si Daddy Frankie.
Sige, ma'am. Yes, ma'am.
Ay, Daddy Frankie, ano raw po siya? Parang gusto niya, oh. Ayaw niya muna ihatid siya doon.
Mm.
Sabi ko para may mag-ano sa kanya eh. Pag ano, asikasuhin naman siya doon ng mga pamangkin ko, doon din yung kapatid ko.
Opo.
Eh, sabi niya, pag-isipan niya raw, gusto niya mag-isa raw muna po siya.
Oo. Mm. Sige, ma'am. Babalikan po kita, ma'am, no?
Oh, sige po.
Tatawagan kita ulit, ma'am.
Opo, gusto talaga po namin yan makauwi na po doon sa kapatid ko para po may magtitingin sa kanya kasi siya na lang po nag-iisa na ano eh, kapatid ng tatay ko na buhay.
Oo.
Gusto namin, iiwi na lang siya doon.
Tay.
Sabi naman niya,
Tay, narinig mo sinabi nila?
kaya pa naman daw niya.
Nag-aalala sila sa'yo.
Huwag na niyo akong
Ano, Tay?
Huwag na nila muna akong alalahanin at nag-iisip ako ng dapat kong gawin.
Mm.
May sarili akong kwan, sarili ko. Pasensya na muna kung medyo matanggihan ko kayo.
Oo.
Matanggihan ko ang alok ninyo. Pero may araw din na darating ako dyan.
Oo.
Kaya lang ayaw ko mangako ng araw na kung kailan.
Sige, ma'am. Tawagan kita ulit, ma'am. Kausapin ko lang si tatay.
Ay, sige po, Daddy Frankie, salamat po.
Okay po, thank you.
Salamat po.
Pero okay lang tay, this coming Sunday, magkita ulit tayo rito, okay lang?
Oh, yan.
O sige, ganitong oras ulit ha, Linggo.
Oo. Oo.
Oh, hindi ka naman namin pipilitin tay kung ano yung gusto mo, nasa iyo pa rin yon. Pero okay lang, sa linggo magkita tayo ulit dito.
Oo. Oo.
Para makapag-usap kayo ng pamangkin mo.
Dito. Oo.
O, sige. Ha? So anong mensahe mo kay Raisa para mapaparinggan niya tong usapan natin? Anong sasabihin mo sa kanya? Na umiiyak siya tay eh, nangungulila siya.
Pagpababalik eh.
Kumbaga natutuwa siya na naiiyak dahil magkakasama na kayo, pero ayon sa iyo eh, ayaw mo muna. Anong mabibigay mong mensahe sa kanya?
Pag-isipan muna nila yon kung ako pwedeng bumalik sa kanila, kung ako nakahanda na rin.
Opo.
Pero sa ngayon, huwag muna. Malabo pa ang kuwan ko sa kanila eh.
Opo.
Yan lang. Kung sila ba pag-iskaso sa akin na maayos, okay lang.
Okay lang. So ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Mga kababayan, mga kabarangay, nakausap natin si tatay.
Pare.
Sabi niya darating din naman po yung panahon. Pero sa ngayon, wag daw muna natin pwersahin. At ako'y nakiusap din kay tatay na kung pwede ay magkikita kami ulit susunod na pagkakataon. Doon sa araw na napagkasunduan namin ay magkikita kami ulit ni tatay. At sana sa paghaharap-harap nilang magkakamag-anak ay magiging okay na po. Ipag-pray natin na maging maliwanag at maging maayos sa magkabilang panig po. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, sana na-update ko na po kayo muli kaya Tatay Barcelon. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga nais po magpaabot ng tulong, message lang po kayo sa aking Facebook page. At sa mga may gusto po kayong patulungan, mag-message din po kayo sa aming Facebook page ng aming mapuntahan. Pakibigay lang po yung complete name at complete address at para maisunod natin kung mayroon kayong nais tulungan ng Team <clears throat> Daddy Frankie. Muli, magpapasalamat po ang inyong lingkod, si Daddy Frankie. At malaking bagay po yung pag-share ninyo ng mga videos kagaya nito para matukoy yung kagaya ni tatay na matagal na palang hinahanap yan. Sa pamamagitan ng inyong pag-share, pag-like, pag-follow ng ating page, ating YouTube channel, ay malaking bagay po yan para mas makatulong pa tayo. Muli, ayan, magpapasalamat Daddy Frankie po from Pangasinan, anak ng Pangasinan. I love you all and God bless po. Paano tay? Paalam na po muna kami.
Ah, sige. Oo.
Bigyan kita ulit ng budget mo tay, ha? Pero wag mo nang ibibigay sa kanila. Ha? Para may pang lunch ka, dinner.
Sobra na yata ang kuwang ko.
Hindi tay, hindi sobra yan.
Ang pang-kuwang ko sa inyo.
Hindi po tay.
Maliit na bagay po yan. No?
Pero maraming salamat sa pagkukuha nyo sa akin.
Opo, Tay.
Hindi sa pera, pera madali hanapin kahit ako nga mayroon din ng kaunti.
Opo.
Ibig sabihin, doon sa pinakita nyo sa akin ng pagmamalasakit, sa kanyo nakukuha na nagmamalasakit kayo sa katulad kong matandang nagsusulo na.
Opo. Opo. Huwag mong alalahanin yun, Tay. Yan ay kaloob ng Panginoon, biyaya ng ating Diyos Ama.
Salamat, Lord.
Salamat, Lord. Yan ang pinakamaganda kong narinig sa umagang ito. Every time na may natanggap tayong blessing is magpasalamat lang tayo kay Lord. Ano po? So, paalam na, Tay.
Sige. Salamat din sa inyo sa pagtulong nyo dito sa kay Brad.
Opo. Opo.
At